Sa muling pagbabalik mga tropa at mga beshi ng Payong Kutsero, at sa episode na ito ay makikipesta tayo sa mga kakaguluhan ngayon ng mga news at mga updates dyan sa pagitan ng Israel at ng Palestine na digmaan. Alam ko naman na hindi ka shock, ano? At alam ko naman na hindi ka nagugulat sapagkat hindi bago sa iyo ang gera. Ikaw pa, sa Pilipinas ka nakatira, meron tayong tinatawag na total war policy. Ginamit yata yan ni Erap tsaka ni <clears throat> Cory Aquino. Meron din tayong tinatawag na war on poverty. Meron din tayong tinatawag na war on traffic. Meron din tinatawag na yung pamosong war on drugs, ano? Na lahat ng mga komplikadong problema natin, ang solusyon ng ating gobyerno ay gera. Gera. Yan yata yung natutunan natin sa mga Amerikano, no? Sapagkat alam mo kung gagawing isang game yan sa Olympic, at ang Amerikano ang tingin ko makakakuha dyan ng gold medal sapagkat halos 106 yata yung kanilang gera na sinalihan. Veterano ang mga walang hiya pagdating sa patayan. <laughs> Hindi naman sa ginagawa kong biro mga tropa at mga beshi yung digmaan, ano? Walang nakakatuwa doon sa mga namamatay, sa nasasaktan, tsaka mga napipinsalang mga estruktura sa agrikultura at sa mga kalungsuran, dahil lalong-lalo na kung ang gumagawa nito ay yung mga maliliit na sektor kagaya ng mga manggagawa, no? So sino ba naman ang nagkakaibig na panay ang tago mo tsaka dapa para makaiwas ka sa bomba at bala? Alam mo mga tropa at mga beshi, hindi na ako magrereklamong mahirap lang ako. Basta at least payapa ako nakakapag-FB tsaka nakakapag-TikTok. At makakapag-basketball pa tuwing hapon. At saka sure din naman ako mga tropa at mga beshi na karamihan sa mga sumusubaybay sa programa nating ito ay kontra sa gera at kontra sa mga karahasan. Ang tanong lang, mayroon ba tayong magagawa bilang isang individual at bilang isang mga maliliit na mga mamamayan na nandito lang sa mga maliliit na mga komunidad? Bago natin sagutin mga tropa at mga beshi kung ano yung mga pwede natin magawa para maipakita natin ang ating pagkontra dyan sa mga digmaan at karahasan na yan, eh mas maganda na pag-usapan muna natin at magkaroon tayo ng pagkakaintindihan kung ano ang mga tumatakbo sa utak ng mga tao at mga bansang war freak. Ito yung mga obserbasyon ko lang mga tropa at mga beshi, ha. Bahala ka na rin magdagdag kung ano yung nakikita mo ring posibleng dahilan at pwede mong i-comment na lang din sa post na ito. Kawalan ng respeto. Kung ang isang tao ay walang respeto sa ibang tao, mas madali niyang mawalang hiyain, babastusin, sasaktan, hahamakin at papatayin ang mga taong hindi niya iginagalang. Bully.
Ito yung ugali ng mga tao na mahilig mang maliit, mang abuso, mang insulto, lalong-lalo na dun sa mga maliliit at mga walang kalaban-laban at hindi lumalaban ng mga tao. Yung feeling superior, ito yung pag-uugali na pakiramdam mo ikaw ang tama sa lahat, ikaw ang nasa taas, ikaw ang may pribilehiyo, ikaw ang dapat na bigyan ng prioridad. Balik tayo sa tanong, may magagawa ba ang isang individual na katulad ko at katulad mo para ipakita ang ating pagtutol dyan sa gera at karahasan? Naniniwala ako na araw-araw ay sumasabak tayo sa gera. Kung kayo ay pumupunta sa mga pampublikong lansangan at sumasakay kayo sa mga pampublikong sasakyan para pumasok sa trabaho o pumasok sa eskwelahan, at madalas kayo ay nakakaranas ng pambabalya, panggugulang, pangtsatsansing, at pang-hold up, at iba pang mga hindi kaaya-ayang karanasan, yan ay dulot na ang ating lansangan ay isang malaking battlefield. Ito ay isang malaking war zone na kung saan ang lahat ay magkakakumpetensya, magkakalaban at kinakailangan magulangan niya ang isa para siya ay mag-survive, para siya mauna sa pwesto, para siya ang mauna sa mga magagandang lalagyan. Halimbawa mga tropa at mga beshi, ano, na kung ikaw ay regular na sumasakay sa bus, no, at makakarinig ka ng mga taong nangangaral ng kanilang mga paniniwala, marubdob nilang pinangangalandakan ang kanilang espiritualidad. Ikaw naman ito na pagod na pagod na, no, na gusto mo lang maglakbay ng payapa at magpahinga pagkat yun na lang ang tanging oras na maibibigay mo sa iyong sarili sapagkat karamihan ng iyong oras ay napupunta doon sa iyong trabaho. Tapos aagawin niya pa. <laughs> At sa pagkakataon naman mga tropa at mga beshi na ikaw ay nanonood ng video o nagsa-sound trip sa iyong cellphone, mag-headset ka naman. Kung wala kang headset, aba, edi gumamit ka ng lata na pinagdugtong-dugtong ng tali. Nakabili ka ng CP, wala kang headset. Kaya nag-aalala nga ako mga tropa at mga beshi, baka kinakailangan pa bang pag-usapan at pagdebatehan sa Kongreso at sa Senado kung paano ang tamang paggamit ng mga cellphone sa mga pampublikong lugar kagaya ng public transportation at sa mga parke at sa iba pa? Sa pagkakaintindi ko mga tropa at mga beshi, ang respeto at paggalang at sa alang-alang sa ibang tao ay basic at common sense, ano? Kung ayaw natin na tayo ay may istorbo, huwag din tayo mag-iistorbo, huwag din tayo manggagambala ng iba. At marami din sa atin ang aliw na aliw sa panonood at pag-share ng mga mala-Hollywood na mga aksyon ng mga kababayan natin sa lansangan na nagsusuntukan, nagbubuntalan, nagpapaluan ng tubo, at yung iba ay nagbabarilan pa dahil doon sa kanilang mga hindi pagkakaunawaan sa kalsada.
Alam niyo mga tropa at mga beshi, kung tutuusin, napakaliit na bagay ang kanilang pinag-aawayan. Hindi napagbigyan, hindi pinasingit, naunahan, na-overtaken, at ito ay na-exaggerate at nagkakaroon ng mas malawak na impact doon sa mga partidong sangkot. Pero sa totoo lang, marami talagang mga kupal na mga motorista, mga riders diyan sa ating lansangan na ang pakiramdam nila, sila ang may-ari ng kalsada at sila ay mas importante kaysa dun sa ibang gumagamit. At dahil dyan, itinuturing niya na kakumpetensya at kalaban ang mga tao na dapat ay kapwa niya nakikinabang doon sa mga pampublikong spaces. Kaya kung titingnan mong maigi mga tropa at mga beshi, ang ugali natin sa kalsada, ang ugali natin sa lansangan ay refleksyon lang ng ating pagturing sa ating kapwa-tao. Kaya kung matatandaan nyo mga tropa at mga beshi, yung kultura ng gera at ng politika ay nabubuhay ito sa pamamagitan ng pag-aaway-away at paghihiwalay ng mga tao. Yung mga tao na mayroong kinakampihan na kanilang mga lodi, sila ay sinusulsulan ng kanilang mga lodi para magalit sila sa mga taong wala namang kasalanan sa kanila. At dahil itong tao na to, hindi niya masyadong ginamit ang kanyang pag-iisip at hindi niya ginamit ang kanyang puso, naniwala naman siya sa kanyang lodi at yun, gumawa siya ng mga bagay para sa ikapapahamak ng mga taong hindi naniniwala sa kanyang lodi. Yan ay isa sa ugat ng digmaan. Kaya tatandaan nating maigi mga tropa at mga beshi, yung digmaan ay hindi mangyayari kung walang sumusunod. Kung ang mga leader ay nag-utos at hindi sila sinunod, walang aatake. Kaya maigi mga tropa at mga beshi, huwag tayong magsimula sa leader. Dapat magsimula tayo sa ating mga sarili at sa ating mga pagkakaiba-iba. Maari tayong mag-usap-usap, maari tayong magpanayam, maari tayong magdebate, maari tayong magkwentuhan, maari tayong mag-sharing para masolve natin ang ating mga problema. Direkta nating matugunan yung ating mga kinakaharap na sitwasyon. At kung ang iyong ugali sa lansangan ay nakabatay sa respeto, sa paggalang at pag-unawa, tiyak malaki ang tsansa na ikaw ay nagpo-promote ng kapayapaan at pag-ibig at solidarity. At yun ay ayaw-ayaw yun ng mga tao at mga institusyon na nagtutulak ng digmaan at gera. At mas malaki ang tsansa na nababawasan mo ang kultura ng hate, ang kultura ng pagpopromote ng digmaan at karahasan.